Trivia nga muna tayo mga ka-R S P. Alam nyo ba na ang tradisyon na pag-display ng Christmas tree ay nagsimula sa Germany noong sixteenth century? Ang mga ginagamit pa ang dekorasyon noon ay prutas at papel na bulaklak. Ang pinakamataas naman na artificial Christmas tree ay naitala sa Italy noong nineteen ninety-one. May taas po yang six hundred fifty meters. Grabe, literal na magliliwanag ang buong palibot kapag ito nga'y pinailawan. At, uh, mga ka-R S P, speaking of Christmas lighting, samahan niyo ako sa isa na namang Christmas lighting ceremony ng isang mall sa Maynila. Panoorin po natin ito.
Nagningning ang isang mall sa Santa Mesa, Manila nang pailawan ng forty-five-foot giant Christmas tree sa kanilang annual lighting ceremony. Tema ngayong taon ng City of Lights, kung saan napuno ng makukulay na red, yellow, and gold lights at three D display ang towering Christmas tree na siyang naging sentro ng atensyon at hudyat ng Kapaskuhan. Isa sa mga highlights ng gabi ay ang appearance ni Santa Claus kasama ang kanyang mga dwarves. Mayroon ding Christmas carols na inawit at iba't ibang dance performances.
Christmas is about spending time with family and loved ones. At natuwa ako sapagkat wala kayong binanggit na regalo o kaya mga material goods, no? And uh, that means that even at a young age, you know that Christmas is about hope, love, and positive values. And I'm grateful and thankful to our children for that.
Pinaka nilook forward naman natin lagi is family time na sobrang kompleto kayo lahat. Yung salo-salong kainan, saka syempre andun na rin yung gift giving.
Ikinatuwa rin ito ng mga kids na excited na ibinahagi ang kanilang mga wish sa papalapit na Kapaskuhan.
I am looking forward to lighting up the Christmas tree with my family and friends, being together and happy.
I'm looking forward to spend time with my loved ones in Christmas. And my only wish in Christmas is to spend time with my loved ones and celebrate the joy of Christmas.
Ang mga ganitong event ay isa lamang sa mga laging inaabangan ng mga Pilipino. Isa itong paalala kung gaano kasaya at kaliwanag ang pagdiriwang natin ng Pasko.